Yan, alright mga kalapatids. Uh, yan, for today's video tayo magpapalipad ng ibon ni Sir Edmund Licudan. Uh, ngayon nga pala ay uh, papaliparin natin sila para matraining na. Naka B O T C pala yung mga ibon ni Sir Licudan, uh, Norte, as dito naman yung mga South sa kabilang kulungan. Uh, tara, samahan niyo ako magpalipad ng mga warriors niya.
Si Angelo Sampuego, vlogger na makatao. Si Trops Love T V, isang vlogger sa Pampanga, laging nagpapaalala, huwag kang susuko sa laban. Nandito lang siya para tumulong sa kapwa. Ang kanyang mga alaga, kalapati na kaibigan. Laging sinasabi kahit mahirap ang daan, huwag kang bibitaw, tuloy lang ang laban. Si Trops Love T V, gabay mo sa pangarap. Kapakanan ng idol niya ang laging nasa isip. Sa Pampanga, Tarlac, pati na sa Manila, maraming nakakakilala, dala niya'y saya. Makatao, makadiyos at makakalikasan, suporta ng masa, palaging nandyan. Si Trops Love T V, isang vlogger sa Pampanga, laging nagpapaalala, huwag kang susuko sa laban. Nandito lang siya para tumulong sa kapwa. Ang kanyang mga alaga, kalapati na kaibigan. Ang mga kabataan napapasaya niya dahil sa mga kalapati pag-asa ang dala. Marami ng kaibigan dahil sa kabutihan. Si Trops Love T V tunay na kaibigan. Kahit saan makarating, ang pangalan niya'y bitbit, inspirasyon sa masa. Huwag lang basta magibit, kahit mahirap di sumuko. Yan ang natutunan kay Trops Love T V, idol sa kabutihan. Kaya kung di mo pa siya kilala, huwag mag-alala. Si Trops Love T V nandito para sa masa. Kahit mahirap ang buhay, tuloy lang ang laban. Si Trops Love T V lagi mong maaasahan.
Oh yan mga kalapatids, uh, dahil nga uh, nakapagpahinga na yung mga warriors natin sa taas ng bubong, uh, tayo naman ay may fifteen minutes na sila nakapahinga yung mga warriors natin. Medyo matagal-tagal din sila rumonda, nakita nyo naman, nag-raging-raging sila sa taas. Uh, ngayon naman, papapasukin natin sila, papakainin natin sila para masanay sila agad pumapasok sa kulungan. Tara, papakainin natin yung mga warriors at papapasukin na.
Susuko sa laban, nandito lang siya para tumulong sa kapwa. Ang kanyang mga alaga, kalapati na kaibigan.
Ito na yung mga warriors, ayan sila. Kumakain na. Ah. Diba? Kita-kita nyo naman, nagsisikain na yung mga warriors ni Sir Licudan.
Ayan guys, uh, ayan na yung mga warriors. Oh, yan na, ayan na, nandun yung iba. Dahil nga tapos na silang kumain. Ayan o. Uh, papainom naman, papainom naman tayo na ngayon ng tubig. Ayan o. Morning routine. Kailangan malinis ang painuman, malinis ang mga iniinom ng ibon para pag magkakarera na, swak na panalo. Magbibigay pala tayo ng ano, Coke, ay Coke, ah, uh, probiotic sa mga warriors. Sa isang ganito, sa isang lalagyan, isang takal lang, ay isang ano lang, takip. Ano, para ano, yung mga ibon natin, ma yung tayo nila, ano, mapepersa. Uh, alright mga kalapatids, tapos na ang morning routine natin. Tapos na tayo sa pagpapakain, sa papainom, papalipad. Uh, tayo naman ay dadako na sa ating loft ngayon, sa mismong loft na. Kasi uh, ano, tinutulungan natin si Sir Licudan dito sa mga warriors niya na ano lang, uh, papakain, papainom, papalipad. Tulong natin sa kanya. No mga katrops? Yan, thank you for watching. Peace.